Welcome back to my YouTube channel. So for today and then for tonight videos, nandito tayo ngayon, nakaupo dahil magre-ready na tayo dahil magluluto na tayo ng ulam natin for tonight. Dahil uuwi na yung ating haligi ng tahanan.
Daddy!
<laughs> So, mga kamami, no? Nagpapasalamat talaga ako, mga kamami, dahil hindi pa rin kayo nagsawa na suportahan ako, mga kamami. Thank you so much sa lahat ng sumusuporta pa rin sa akin, no? Hindi pa rin ako magsasawa na magpapasalamat sa inyo dahil sinuportahan nyo pa rin ako, mga kamami, kahit almost 3 months na akong hindi nakapag-upload. So, kaka-upload ko lang kaninang umaga. So, naka 30, 34 views na dayon yung upload ko. So, maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin, mga kamami. Alam ko naman, mga kamami, na walang magandang mga vlog ko ngayon dahil parang nagsasalita lang ako ng mga ganito, ganyan. Walang inspiration yung vlog natin ba? Parang, kumbaga parang wala akong ma-inspire kayo, no? So, tinatry ko lang, mga kamami, kasi that time kasi nag-focus talaga ako sa aking vlog, sa aking Facebook account, sa aking kuan sa kuang account sa YouTube, sa Facebook channel ko, mga kamami, kasi nasweldoan na tayo, nakasahod na tayo doon, so dapat lagi tayong active nga mag-post doon. So parang yung dito sa aking YouTube, so parang nakalimutan ko <laughs> nga kailangan ko palang mag-upload dito. So sabi ko, ipahinga ko muna yung aking YouTube channel dahil nahihirapan din ako sabayin yung pagiging mami ko, pagiging vlogger ko doon sa Facebook ko. Gumagawa din ako ng videos dito para i-upload ko dito sa channel ko. So, parang mahirap, mga kamami. Pero, laban pa rin, ilaban pa rin natin yan. Kaya dahil yan ang ating nasimulan at yan ang ating pangarap. Okay? So, <laughs> okay. So, nag-ano lang, happy lang talaga kasi hindi kayo nagsawa na suportahan ako, mga kamimi, mga kamami, mga kamami. <laughs> So, thank you so much sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat and God bless you talaga sa inyo all and sana all maging tagumpay tayo sa dalawang channel. No, tatlong channel ko, Facebook, TikTok, at dito sa aking YouTube channel. So, parang kumbaga, mga kamami, hirap na hirap din ako gumawa ng mga content para pang-upload ko dun sa mga tatlong account ko. Dito nga yung pangatlo, ito yung YouTube channel ko. Pero laban pa rin natin yan dahil yan ang ating nasimulan, yan ating pangarap. Kaya huwag tayo susuko, di ba? Huwag tayo susuko. Ipagpatuloy natin kung ano yung nasimulan natin dahil yan ang importante, mga kamami. So, hanggang dito lang muna, mga kamami. Thank you for watching, guys. And God bless you all. Bye-bye. Muama chup chup.